Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ang isang babae ay nagpapahiwatig sa iyo ng palihim o di mo pinapansin ang kahulugan ng mga kilos niya? May mga pagkakataong napakalinaw ng mga senyales, ngunit madalas itong nakakaligtaan ng mga lalaki dahil hindi sila tumitingin sa tamang mga palatandaan. Ngayon tatalakayin natin ang 6 na hindi maikakailang senyales na gustong makipag-jack and poy sa iyo ng isang babae at susuriin natin ang mga ito sa pamamagitan ng pananaw ng Stoicism. Ang mga senyales na ito ay banayad, ngunit hindi mapagkakamalian kapag alam mo kung ano ang dapat bantayan. Manatiling nakatutok dahil ang pagkilala sa mga ito ay maaaring magpabago sa iyong pananaw sa atraksyon sa mga babae. Senyales 1, matagalang pagtitig. Ang eye contact ay isa sa pinakamakapangyarihang senyales na diberbal sa interaksyon ng tao. Kapag ang isang babae ay nakipaglabanan ng tingin sa iyo ng mas matagal kaysa karaniwan, ito ay higit pa sa simpleng interes. Ito ay senyales ng mas malalim na pisikal na atraksyon. Sa konteksto ng Stoicism, natututo tayong maging mapagmasid at mapagmatyag sa banayad na mga pahiwatig sa mundo sa ating paligid. At ito ay isang pangunahing halimbawa. Gaya nga ng sinabi ni Kuya Kim, maging mapanuri, mapagmatyag as in matanglawin. Isipin ang isang sitwasyon kung saan kayo ay nag-uusap at sa halip na umiwas siya ng tingin pagkatapos magsalita, nilak niya ang tingin niya sa iyo, hinahayaan ang sandali na tumagal ng higit sa inaasahan. Ang nagtatagal na titig na ito ay hindi random. Ito ay sinasadya. Ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa isang malalim na koneksyon na higit pa sa mga salita. Para bang inaanyayahan ka niya sa kanyang espasyo, tahimik na hinihiling sa iyo na kilalanin ang magkatugmang atraksyon. Maaari pa siyang ngumiti o palambutin ang kanyang ekspresyon, na lumilikha ng isang intimate na kapaligiran kung saan ang mga salita ay nagiging sekundarya. Para sa isang lalaking stoic, ang ganitong uri ng pagtitigan sa isang babae ay nangangailangan ng kalmadong pagkaunawa. Sa halip na mataranta o labis na pag-isipan ang sitwasyon, manatiling tumitig din ng bahagya. Pinapanatili ang parehong antas ng kontroladong kumpiyansa. Huwag agad umiwas ng tingin o magpadalos-dalos sa iyong reaksyon. Hayaang tumagal ang pagtitinginan ng natural, na sumasalamin sa parehong antas ng interes na ipinapakita ng isang babae. Itinuturo sa atin ng Stoicism ang kahalagahan ng pagiging naroroon sa kasalukuyang sandali at pagbabasa ng mga pahiwatig na iniaalok sa atin ng isang sitwasyon. Sa kasong ito, ang nagtatagal na titig ng babae ay ang kanyang paraan ng pagsubok sa iyong pagkaunawa at iyong kakayahang tumugon sa kanyang enerhiya. Ito ay isang maselang sign ng atraksyon kung saan naghihintay ang babae sa iyong pagtugon. Kaya, kapag nahuli mo ang babae na nakatingin ng matagal sa iyo, tandaan na ito ay isang imbitasyon. Manatiling kalmado, tugunan ang kanyang tingin, at hayaan ang iyong kumpiyansa na gawin ang iba pa.
Senyales 2. Haplos na may kahulugan. Ang paghawak ay isa sa pinakamakapangyarihang di-berbal na paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga tao sa atraksyon. Kapag hinawakan ka ng isang babae ng may intensyon, ito ay hindi lamang isang inosenteng kilos. Ito ay isang senyales na komportable siya sa iyo at gustong subukan ang mga hangganan ng pisikal na koneksyon. Itinuturo sa atin ng Stoicism na maging mapagmatyag sa kasalukuyang sandali upang mapansin ang mga detalye na maaaring hindi mapansin ng iba. Kung nararamdaman mong ang paghawak ng isang babae ay tumatagal ng bahagya kaysa karaniwan, o kung paulit-ulit siyang nagpapasimula ng kontak sa banayad na paraan, ito ang kanyang paraan ng pagsubok kung paano ka mag-react. Isipin kung kailan niya kaswal na pinatong ang kanyang kamay sa iyong braso habang nag-uusap, bahagyang hinihimas ang iyong kamay, o ipinapatong ang kanyang kamay sa iyong tuhod ng ilang sandali lamang. Ang mga kilos na ito ay hindi random. Ang mga ito ay ang kanyang paraan ng pagpapahiwatig ng interes na nagpapadala ng isang tahimik na mensahe na komportable ang babae na mapalapit sa iyo. Hinihikayat ng Stoicism ang emosyonal na kontrol, ngunit pinatatalas din nito ang ating pananaw. Itinuturo nito sa atin na huwag magpadalos-dalos sa ating reaksyon, ngunit sa halip ay unawain ang mas malalim na kahulugan sa likod ng mga kilos ng isang babae. Ang isang lalaking stoic ay hindi nagpapadala sa excitement kapag hinawakan ng babae. Kinikilala at inoobserbahan niya ang kilos kung ano ito. Ang paghawak na ito ng babae ay maaaring mukhang maliit, ngunit ang kanilang dalas at ang konteksto kung saan ito nangyayari ay mahalaga. Kung paulit-ulit na naghahanap ang babae ng mga dahilan upang hawakan ka, ito ay higit pa sa isang magiliw na kilos. Ito ay isang bukas na pinto. Pinapaalalahanan ka ng Stoicism na manatiling kalmado, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat mong balewalain ang imbitasyon na iniaalok ng babae. Sa pamamagitan ng pananatiling kalmado at mapagmatyag, maaari mong kumpiyansa na pamahalaan ang sitwasyon. Senyales 3. Nagpapasimula ang babae ng pribadong usapan. Kapag ang isang babae ay sadyang naghahanap ng mga pagkakataong makausap ka ng pribado, ito ay isang mahalagang senyales ng kanyang mas malalim na interes. Ang hakbang na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa mga distraction. Ito ay ang kanyang paraan ng pagpapahiwatig na gusto niya ng mas intimate na koneksyon, parehong emosyonal at potensyal na pisikal. Sa isang okasyon, kapag nagsisikap ang babae na ilayo ka sa nakararami o lumikha ng mga sandali kung saan kayong dalawa lamang ang magkasama, naghahanap siya upang bumuo ng isang mas eksklusibong ugnayan. Isipin ang pagkakataong iminungkahi ng babae na lumabas para magpahangin, magkape, ng kayong dalawa lang o magsimula ng isang text conversation ng hatinggabi. Ito ay hindi random na kilos. Ang mga ito ay sinasadyang hakbang upang makuha ang iyong buong atensyon.
Ibig sabihin, ikaw na nga, itinuturo sa atin ng Stoicism ang kahalagahan ng pagkilala sa sarili at kalinawan sa ating pakikipag-ugnayan sa iba. Nauunawaan ng isang lalaking stoic na kapag ang isang babae ay naghahanap ng privacy kasama siya, inihahayag niya ang kanyang kahinaan at interes na mapalapit, malayo sa mapanuring mata ng iba. Sa pamamagitan ng pagpapasimula ng mga pribadong sandaling ito, sinusubukan ng babae ang iyong reaksyon. Gusto niyang malaman kung handa kang tumugon sa kanyang interes at makisalamuha sa kanya sa mas malalim na antas. Bagamat maaaring hindi niya tahasang sabihin na gusto ka niya, ang konteksto ng paghahanap ng oras na kayong dalawa lang ang magkasama ay isang malakas na indikasyon. Ito ay isang bukas na imbitasyon upang tuklasin ang inyong compatible sa isa't isa. Sa mga sandaling ito, ang isang stoic na pamamaraan ay mahalaga. Manatiling kalmado, matatag, at mapagmasid. Huwag magpadalos-dalos sa mga konklusyon, ngunit kilalanin ang pagkakataong nasa harap mo. Ang kakayahang matukoy kung kailan gustong kumonekta ng isang babae ng mas intimately, habang nananatiling kalmado, ay isang tanda ng karunungan ng Stoic. Senyales 4. Mapang-akit na kilos ng katawan ng babae. Ang mapang-akit na kilos ng katawan ay isa sa pinakabanayad ngunit pinakamakapangyarihang indikasyon ng atraksyon. Kapag ang isang babae ay interesado sa iyo sa mas malalim at mas pisikal na antas, ang kanyang katawan ang magsasabi nito bago pa ang kanyang mga salita. Hinihikayat tayo ng Stoicism na bigyang pansin ang mga di-berbal na pahiwatig dahil madalas nilang inihahayag ang tunay na nararamdaman sa isang tao sa pamamagitan ng galaw. Kaya, ano ang dapat mong tingnan? Una, obserbahan kung paano ipinoposisyon ng babae ang kanyang sarili sa paligid mo. Kung siya ay humihilig papalapit kapag ikaw ay nagsasalita, o kung ginagaya niya ang iyong mga kilos, ito ay isang senyales na komportable siya at naghahanap ng koneksyon. Ang paghilig ng babae ay isang paraan ng paglabag sa personal na espasyo at paglikha ng intimacy ng hindi nagsasalita. Itinuturo sa atin ng Stoicism na manatiling kalmado at matatag, na nagpapahintulot sa atin na mapansin ang mga banayad na pagbabagong ito sa kanyang kilos ng katawan nang hindi nagiging reaktibo o labis na sabik. Ang isa pang mahalagang senyales ay kung paano naglalaro ang babae sa kanyang buhok o hinahawakan ang kanyang mukha. Ang mga kilos na ito, bagamat mukhang inosente, ay mga hindi malay na ekspresyon ng isang babae. Kapag ang isang babae ay naaakit sa isang lalaki, madalas siyang nagiging mas aware sa kanyang itsura, inaayos ang kanyang buhok o bahagyang kinakabahan sa isang mapaglaro at malandi na paraan. Pagkatapos ay mayroong paraan ng pagpoposisyon ng babae sa kanyang mga binti o paa. Kung ang kanyang mga binti ay nakakrus at nakaturo sa iyo, ito ay isang senyales ng interes. Ang katawan ay madalas na humaharap sa kung ano ang hinahangad nito.
Bukod pa rito, ang madalas at sinasadyang pagtingin ng matagal na sinusundan ng isang ngiti o bahagyang pagtagilid ng ulo ng babae ay madalas na nagpapahiwatig na inaanyayahan niya ang mas maraming interaksyon. Bilang isang stoic, mahalagang manatiling kalmado at matatag habang kinikilala ang mga pahiwatig na ito. Iwasan ang pagmamadali sa pagkilos. Ang kumpiyansa na sinamahan ng pasensya ay nagpapahintulot sa iyo na tumugon sa kanyang mga senyales sa isang paraan na bumubuo ng intriga at higit na atraksyon. Ang susi ay ang pagmamasid at kumilos lamang kapag nasa tamang oras. Senyales 5. Pinupuri ng babae ang iyong itsura. Ang mga papuri ay isa sa pinakamalinaw na senyales ng pagkagusto. Ngunit pagdating sa atraksyon, mayroon silang mas malalim na kahulugan. Kung ang isang babae ay regular na pumupuri sa iyong hitsura, ito ay madalas na indikasyon na binibigyan niya ng labis na pansin kung paano ka tumingin, kumilos, at ang kabuuan sa'yo. Hindi tulad ng mga kaswal na papuri tungkol sa isang bagong shirt o sapatos, ang mga ito ay mas personal at madalas na nagpapahiwatig ng kanyang pisikal at emosyonal na atraksyon. Itinuturo sa atin ng Stoicism na manatiling hindi apektado ng papuri o kritisismo, ngunit hindi ito nangangahulugan ng pagwawalang bahala sa layunin sa likod ng mga salita. Kapag pinupuri ng isang babae ang iyong pangangatawan, ang iyong ngiti, o kahit na ang paraan ng iyong pagdadala sa sarili, ito ay ang kanyang banayad na paraan ng pagsasabing siya ay naaakit sa iyo sa mas malalim na antas. Ang mga papuri na ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kagandahan. Madalas nilang pinahihiwatig ang paghanga at pagkamausisa. Naakit ang babae sa iyong kumpiyansa, iyong presensya, at kung paano mo ipinakikita ang iyong sarili. Maaari mong mapansin na ang mga papuri na ito ng babae ay dumarating sa mga intimate na sandali o kapag kayong dalawa lang ang magkasama, na ginagawang mas makahulugan ang mga ito. Halimbawa, maaari niyang purihin ang iyong pag-aayos sa sarili. Sabihin ang isang bagay tulad ng palagi kang gwapo o magbigay ng komento kung gaano ka kagaling manamit. Ang ganitong mga papuri ng babae ay ang kanyang paraan ng pakikipag-ugnayan sa iyo sa isang personal na antas, pagbuo ng rapport, at pagpapahayag ng kanyang lumalaking interes sa hinaharap. Sa Stoicism, isinasagawa natin ang sining ng pagiging mapagmatyag at mapanuri ng hindi nagiging mayabang. Kilalanin ang mga papuri na ito bilang potensyal na senyales ng kanyang pagnanais, ngunit manatiling matatag. Ibinibigay ng babae sa iyo ang mga susi sa kanyang atraksyon, ngunit ang isang lalaking stoic ay hindi hinahayaan itong magpalaki ng kanyang ego. Sa halip, kinikilala niya ito, nananatiling kalmado, at hinahayaan ang kanyang natural na kumpiyansa na gawin ang iba pa.
Senyales 6, binabanggit ng babae ang sexual na paksa sa usapan. Isa sa pinakamalinaw na senyales na interesado ang isang babae na maging intimate sa iyo ay kapag nagsimula siyang magbanggit ng mga sexual na paksa o mga pahiwatig sa inyong mga usapan. Hindi ito isang bagay na nangyayari nang hindi sinasadya. Ito ay isang kalkuladong hakbang. Ang mga babae ay madalas na mas banayad kaysa sa mga lalaki pagdating sa pagpapahayag ng kanilang mga pagnanais. At sa pamamagitan ng pagpapasimula ng mga sexual na paksa, sinusubukan ng babae kung mahuhulog ka sa kanyang bitag. Gusto niyang sukatin ang iyong reaksyon at tingnan kung komportable ka sa ideya. Hindi ito nangangahulugan na tahasan siyang magsasalita tungkol sa taniman ng kamote kaagad. Ngunit sa halip ay maaaring magbigay siya ng mga pahiwatig o magbibiro ng mapaglaro upang makita kung paano ka tumutugon. Mula sa isang pananaw ng Stoic, mahalagang manatiling kalmado at mindful sa iyong mga reaksyon sa mga sandaling ito. Itinuturo sa atin ng Stoicism na huwag tayong padala sa ating mga emosyon o pagnanais, ngunit manatili sa kontrol ng ating sarili. Kapag ang isang babae ay nagsasalita tungkol sa mga sexual na paksa, ang isang lalaking stoic ay nananatiling matatag. Hindi siya agad-agad na sumasali sa usapan ng labis na sabik. Sa halip, nakikinig siya ng mabuti, pinagmamasdan ang kanyang kilos ng katawan ng kausap, at tumutugon ng may pag-iisip. Halimbawa, maaari siyang magbanggit ng isang nakakatawang kwento na may malandi na tono o sumangguni sa isang bagay na nakakapukaw mula sa isang pelikula o kanta. Ang mga ito ay mga senyales ng kaginhawaan at pagiging open niya sa iyo, at naghahanap siya ng katugmang vibe mula sa iyo. Kung tumugon ka ng kalmado at may kumpiyansa, pinatitibay nito ang kanyang interes, na nagpapakita na ikaw ay mature at hindi natitinag ng mga ganitong paksa. Ang susi dito ay ang pagkilala. Tinutulungan ka ng Stoicism na kilalanin na ang kanyang pagiging open tungkol sa mga sexual na bagay ay isang imbitasyon para sa mas malalim na koneksyon. Ito ay isang green light, ngunit isa na nangangailangan ng pasensya at maingat na pag-navigate, mga katangiang pinagkadalubhasaan ng isang lalaking stoic. Sa pamamagitan ng pananatiling kalmadong pakikipag-ugnayan at may kumpiyansa, ipinapakita mo sa babae na hindi ka lamang interesado sa kanyang katawan, kundi nauunawaan mo ang kanyang mga senyales sa mas malalim at mas mindful na antas. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagbubulag-bulagan sa mga senyales na ipinapadala ng mga tao. Ito ay tungkol sa pagmaster kung paano tayo tumutugon sa kanila.
Itinuturo sa atin ng pilosopiya na hindi natin makokontrol ang iba o ang kanilang mga pag-uugali, ngunit makokontrol natin kung paano tayo tumutugon pagdating sa mga relasyon at atraksyon. Ang mindset na ito ay ang susi. Kung napansin mo ang 6 na senyales na ito sa isang babae, unawain na malamang na nagpapadala siya sa iyo ng isang malinaw na senyales, isa na nag-aanyaya ng mas malalim na koneksyon. Ngunit dito pumapasok ang Stoicism at nagbibigay ng malaking pagkakaiba. Ang isang tunay na stoic ay hindi nagmamadali at hindi padalos-dalos. Siya ay nagmamasid ng may pasensya, naghihintay ng tamang sandali, at kapag dumating na ang oras, siya ay kumikilos ng may kalmado at kolektadong kumpiyansa. Ang pagmamadali o pagpadala sa emosyon ay maaaring humantong sa mga pagkakamali. Ngunit kapag nilapitan mo ang atraksyon sa pamamagitan ng lente ng Stoic, gumagawa ka ng mga desisyon ng may kalinawan. Hindi ka desperado para sa validation at hindi mo kailangang humabol dahil nagtitiwala ka sa proseso. Ang babae na ang magpapakita ng interes, kaya hindi na kailangang pilitin ang anumang bagay. Ang tiyempo, tulad ng lahat ng bagay, ay mahalaga. Ngayon, kung nakita mong mahalaga ang pagtalakay na ito sa Stoicism at atraksyon, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe sa Pinoy Stoic. Ito ang pinakamahusay na paraan upang manatiling nakasubaybay sa lahat ng aming video tungkol sa pilosopiyang Stoic at kung paano ito naaangkop sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga relasyon. At huwag kalimutang itap ang notification bell upang hindi ka makaligtaan sa mga video. Marami pang dapat tuklasin pagdating sa pag-unawa sa kalikasan ng tao sa pamamagitan ng lente ng Stoicism. Salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod na video.